Isang dambuhalang hito nga yung aking natanggap mula sa aking biyanan. Binigay ito dahil nga hindi raw siya kumakain ng hito. Kaya nga dali-dali kong nilinisan, nilagyan ko muna ng suka para mawala yung kanyang langsa. Tapos ay bubudburan ko rin ito ng asin para nga mas mawala na talaga yung kanyang lansa. Dire-diretso lang ang aking ginagawa hanggang sa mawala na yung mga dulas-dulas niya. Palagay ko nga ganito rin ang ginagawa ninyo pag nagluluto kayo ng hito. O yung iba naman gumagamit sila ng mga abo. Yung abo ng kalandikahoy o yung mga pinagsunugan ng mga panggatong natin. Yung kasi yung mas mabisa na pantanggal ng lansa dyan. At maganda ring deodorizer yung abo kasi di ba nga yung mga uling pag nilalagay natin sa rep nawawala yung mga amoy ng ating rep o yung mga di ka nais-nais na amoy. Kaya bumili na lang din pala ako ng isang papaya tapos hiniwa ko na nga lang ng ganyan. Tapos maghihiwa lang din tayo ng ating mga sangkap katulad ng sibuyas, bawang, luya. So yung luya naman eh kapiraso lang ang ginamit ko dyan. Pagkahiwa naman ng mga sangkap, binudburan ko lang ulit ng asin itong aking hito. Tapos lalagyan ko nga lang ng paminta para nga magkaroon na siya ng lasa bago natin ipirito. Thank you so much po pala sa lahat ng mga bagong followers natin dyan. Welcome po kayo dito sa Cook and Taste. Kapag okay na lahat at nalagyan na nga natin ng asin, gagawin natin ay magpapainit na tayo ng mantika dito sa ating kawali at lalagay na nga natin itong ating mga isda. Ipiprito lang natin ito batch by batch. Tapos bibigyan ko lang din kayo ng tip para nga hindi matalsik yung inyong piniprito. Gagawin nyo, ilalagay nyo lang ng cornstarch, babalutin nyo lang siya ng cornstarch o kaya ng harina para nga hindi siya masyadong matalsik pagka nagpiprito kayo ng isda. Tapos medyo toasted nga ng konti yung aking ginawa. Wala naman problema dyan, ang mahalaga lang ay pinirito natin. After naman ng unang batch, sinalang ko na nga lang din yung mga ulo at yung buntot. So ganun na lang at tinapos ko na nga itong pagpiprito nito. Tapos inalis ko na nga lang yung mantika na ating pinagprituhan, pinalitan ko lang ng medyo malinis na mantika. At dito nga ay ginisa na nga natin itong ating mga aromatics. Inuna ko lang yung gisahin yung ating luya. Sinunod ko na nga lang din yung ating mga sibuyas at isusunod na rin natin dyan yung bawang. Napakasimple nga lang pong lutuin ito at sigurado ako na kayang-kaya nyo. Kapag mabango na nga yung ginigisa nyo, ilagay na po natin yung ating mga papaya. Pwede po kayong hindi gumamit ng papaya, pwede po kayong gumamit ng iba pang gulay katulad ng sayote o kung ano pang gusto nyong ilagay. Tapos titimplahan lang natin ito ng ating mga pampalasa kagaya ng patis, ng ating chicken powder at saka ng paminta. Ngayon naman ilalagay ko na nga pala yung pangalawang gata. Yung pangalawang gata ang gagamitin natin pampalambot dito sa ating papaya. After ng mga ilang minuto, inilagay na nga natin itong mga hito na pinirito natin kanina. At after nating mailagay ng mga hito, lalagyan lang natin ng siling haba at ibubuhos na nga natin dito yung kakanggata. So ito yung ating niluluto ngayon, ginataang hito with papaya. Alam ko marami na rin sa inyo ang nagluluto ng ganitong klaseng luto sa hito. Napakasarap naman talaga, sigurado namang mapaparami ka ng kain. At bago pa nga pala matapos yung niluluto natin, gusto ko lang munang bumati. Maraming salamat po pala kay Ate Olive Padilla ng Lingayen, Pangasinan. Salamat din po kay Ate Eden Benitez ng Santa Maria, Bulacan. Gayon din salamat din po kay Ma'am Lolita Joves Udtohan. Natapos na nga natin lutuin at napakadali lang. Kaya naman ngayon ay magpe-plating na tayo at siguradong kayo nagugutom na. Kaya naman sasabayan nyo na akong kumain. Kung nakarating ka pa nga sa part ng video na ito, baka pwedeng paki-like and share mo naman yung ating video. Maraming maraming salamat. I love you all.